Oh. Yan, oh, dami yan, oh.
Hmm.
Yan, oh. Tama. Yung mga picture namin, ayan, oh, oh.
Oh.
No, ano yan, nag-70 siya. So, 2 years ago.
Ah, oo, nung birthday niya.
Oo.
Oh, ito yung suot niya nung birthday niya.
Yeah, birthday niya to. Birthday niya yan, yan, oh, yan, oh, yan.
Isa ka sa mga invited.
Yan. Kasi nagkaka-chat naman kami, nagkikwento kami sa text text. Ayun, oh, kami, ayan, oh, oh. Si Ate Guy, nakasama ko sa anong movie ng Beloved, ang director ng papa ko, si Leroy Salvador.
Ko-compose oo.
Yun, Beloved pa sa Baguio shooting namin. Saka kahit nitong ano, nandiyan siya sa, ano, diyan, halos magkalapit na kami, Cubao eh. Ano siya, ano, nagte-text kami kasi araw-araw papadala ako ng ano yung mga inspirational quote na gano'n. Di ba nagpapadala ako kasi araw-araw papadala ako mga inspirational quote, mga prayers, gano'n, gano'n, nagpapadala ako inspirational. So siya pinapanood, nagpapaalam, salamat, ano, maaari, kapatid. Sabi ko, huwag ka naman pasalamat, okay lang, basta importante basahin mo. Kaya lang ito ko nangyari sa kanya to.
Hmm, oo.
Yun. Kumbaga, yun, kumbaga, yun, ako naman kasi, siyempre, hindi ba alam ng tao na kumbaga, like si Maricel. Yan, talagang araw-araw, kahit madaling araw, magkausap kami niyan, si Maricel.
Hmm, okey.
Kasi si Maricel, magkababata naman kami.
Oo, oo.
I'm older than by 6 years, I'm 66, and si Maricel 60. Kaya magkababata kami, hindi ko naalala siya, naalala, magka-Jackson pa, magka-Jackson kami, magkababata kami ni Maria Tonya.
Oo, oo.
Ni John and Marcia na Shirley siya. Si Shirley siya. Tapos ito si Guy, kasi one time ko hindi siya kilala si Guy naman noon eh. Si Guy, ayun, naging medyo close ng konti ako, tapos pumunta kasi ako America. Which people doesn't know that, na kahit paano close ako sa mga yan, yung gano'n.
Oo, oo. Mm.
Yun.
So anong pinaka-special memory mo kay Ate Guy?
Wala, kumbaga yun, minsan pupunta ako minsan sa bahay niya, wala, nagpapayo, nagluluto siya, kumakain, gano'n. Hanggang yung bahay niya na rito, ha, dito. Kahit nung araw sa Valencia, nung araw, nung araw, nung araw, nung araw pa sa akin.
Oo. Nagluluto siya?
Oh, dito, yung dito niya. Yung dito niya sa, ano ito, Xavierville?
Xavierville, oo.
Xavierville doon.
Ah, so ito yung pinakahuli niyang bahay?
Kasi magkalapit lang kami, nasa Cubao ako eh.
Oo, ito yung pinakahuli niyang bahay. So anong niluto niya sa'yo?
Pupunta kami. Ha? Wala.
Anong niluto niya?
Laeng. <laughs> Bicolano talaga, laeng.
Bicolana talaga.
Specialty niya, laeng, sabi niya.
Oo, oo.
She's a very, very, kaya alam nila Ian, yung birthday niya, nung 70 niya, yun yung last eh, na ano kami na party, like birthday, yung picture ko kanya, inano mo, yun yung 70 siya.
Oo. Last mo siyang nakita noon or hindi naman?
Hindi, dito sa ano, dito sa bahay pa niya, yun yung pinaka-last, pero that was last year pa, nung niluto siya. May Lakas-lakas pa siya.
So, nung anong naging reaction mo nung nabalitaan mo ngang ano?
Eh, siyempre nalungkot din ako, di ba? Kumbaga nakakalungkot yung hindi kasi, hindi mo na-expect na.
Mm.
Alam mo yun, di ba?
Mm, nag
Naano pa nga niya ako pag may ano ko project, iya ano kita, sasama kita. Ganun ba siya? Ibubulong. So sabi ko, sige na, sis, wala akong trabaho, ganun ako. Tulog na ako. Eh, wala din naman siya kasi racket din, di ba? Wala siya mga project.
Nag-uusap ba kayo tungkol sa mga buhay-buhay, mga gano'n? May mga
Hindi, kasi ako hindi ako nag-aano sa kanya eh.
sentimiento ba siyang shine-share? Oo.
Unless mag-open up siya, ayoko mag-ano. I don't ask.
Happy-happy.
I don't ask.
Mga happy ano lang kayo.
I don't ask like, oh,
So itong Beloved, anong experience mo?
ang daddy ko, ang papa ko ang director ng Viva Films yan.
Oo. Mm, mm. So kumusta naman yung kayo on the set?
Hindi, okay lang. Kasi shooting namin sa Baguio eh. Ang ano, all shooting namin Baguio. Magpinsan role namin eh.
Mm.
Pero okay naman.
Kumusta? Kumusta ang professionally, kumusta kayo?
Okay, Nora Aunor yan eh. Kaya nagulat siya sa akin. Kasi ako kasi marami ako nakasama ko si Vilma. Mas marami ang pelikula ko nakasama si Vilma nung araw eh. So nagulat siya. Sabi niya, mahirap yung ginagawa daw namin yung mga habang nagsusunod, gumagalaw, nagliligpit, nagaganon, nagaganon, nagluluto, yung mga ganon. Sabi niya, dahil siya talaga pag ano, focus siya, gano'n, nagdrama ang siya, di ba? Sabi niya, hirap yun, tsaka mabilis siya magsalita. Ganon. <laughs> Okay, ano. Basta nakakalungkot. Wala akong ano. Yung bang, hindi mo expect na mawala si Guy. Gano'n.
Oo nga.
Hindi, I mean, it's ano talaga, bigla. Bigla.
Oo, no, kahit siya wala siguro siyang pangitain or kasi ang alam ko ang
Hindi, may ano siya talaga, nahirapan na siya huminga noon, yun ang inaano niya.
Ah.
Hirap siya huminga. Sabi niya, siguro naninigarilyo ka pa kasi. Hindi na, sabi niya kasi, di ba, smoker yun, di ba, tsaka pa umiinom, hindi na naman daw. Wala. Pero medyo may mga singit-singit siyang konti na problema, pero hindi niya inaano gano'n. Inaano niya, hirap buhay, mga gano'n.
Mm, mm.
Mahirap buhay talaga ngayon. Kaya, G, lang. Oh, kaya sabi ko, ano mo, ano tayo dyan, aahon din tayo, gano'n siya.
Oo, oo.
Yan siya, ahon. Tayo, sa iba, di ba? Sabi niya, sabi ko, ano ba? Sabi ko, ano, parang banggulong. Sabi niya, parang gulong. <laughs> Sabi ko, okay lang, at least naranasan mo na yung sarap. <laughs> Ganun lang.
So sa tingin mo Mm.
Guy is a very nice person. Totoo siya, hindi siya fake. Hindi siya plastic.
Mm, mm.
Yung ba, totoo siya. Kahit sa mga fans niya, pag umaano siya, iba siya mag-entertain.
Na-witness mo rin ba yung generosity niya?
Sa akin, hindi ko na ano yun, na dahil yung pag ano niya, pero alam ko galing siya noon pa, yung gano'n. Yung maano siya sa tao, yung mga gano'n, di ba?
Yung namimigay, kahuli-hulihan niya binibigay niya.
Susubo na lang niya, bibigay niya, alam ko yun, pero siyempre ako, hindi ko na ano yun, pero alam ko yun dahil May ano lang ako, may mga, nakikita ko minsan, pero syempre hindi talaga ko todo nakita, lalo na yung karamihan niya. Yung karamihan niya ng araw, di ba? Yung gano'n siya.
Oo, oo.
Hindi ka man kasi makaano ng araw, siya talagang nasa ano siya talaga ng araw. Lagi siya busy.
Ah. Oo, oo.
Pero si Guy talaga is ano, matulungin.
Oo, oo.
Tsaka niya, maganda sa kanya, yung mga fans niya, lalo na yung mga talagang ano, naalala yung mga pangalan, magaling siya. Hindi ko magugulat. Yung talagang mga ano na fan niya, alam sabihin yung mga talagang lagi nandun. Yung sabihin yung mga, ang tawag doon, parang pinaka-head. Parang anong gano'n, di ba? Ang galing, alam niya mga pangalan. Kaya nakakatuwa siya. Alam mo, mapagmahal ba sa fans niya.
Oo, imagine mo matatandaan mo yung pangalan ng mga fans.
Tatandaan ko, di ba? Ganun siya, oy, Pe, oy, alam mo, ganun, kumusta ka na, ganun, ganun. Pamilya tayo, ha? Hindi kayo iba. Ganun yan.
Ah, gano'n yung sinasabi niya. So, masasabi mo ba na fan ka rin ni Nora? Ang isang Deborah Sun?
Oo naman, Diyos ko, lalo sa acting, Diyos ko po.
Mm.
Acting wise, Diyos ko po. Mata lang, ay, Diyos ko po. Wala lang akong masabi, yan, si G, alam, kahit papa ko sinasabi, my dad is Leroy, di ba? Papa ko, isa sa favorite niya artista yun.
Oo, oo.
Sabi ko yun.
So, sa tingin mo wala ng I mean pati mga anak niya nasa acting, pero sa tingin mo hindi na masusundan ng isang Nora Aunor o nag-iisa lang 'yan?
Mahirap. Mahirap, mahirap baka may, siguro meron din yung time will come, meron dahil ito, kagaya ni Tito Rani, Rani Fernando Poe. Nabuhay yung Rani Poe, binuhay sa katauhan ni Coco. Nakuha mo, di ba? Yung Fernando Poe na nawala, na inano ngayon sa kay Coco, kay katauhan ni Coco ngayon. So, pwedeng time will come, magkaroon ng isang Nora, pero baka hindi natin alam, baka patay na rin ako nung wala na ako. Sa ngayon, wala pa akong masasabing meron gano'n. Di ba?